Bicolano ako. Nakulong ako sa Valenzuela, Bulacan noong 1983. Kasi ang trabaho ko noon sa textile sa Manila. Ngayon, nung araw, 1983, ang pag-uwi ko nung araw, ay nagiinuman yung mga kuwan noon. Minsan, ang kuwan noon, mga boy-boy, ano ba? Tawagin ka. Pa, tagayan ka, painumin ka. Yung pala, may kuwan pala yun.
Parang kotong.
Kotong, oo, gano'n. Wala talaga akong maibigay noon. Dahil wala talaga, wala pa akong kuwan noon. Mga Martes siguro, Miyerkules yun. Yung kapanahonan na yun. Pinalo ako ng bote rito. Pagpalo sa akin ng bote, umuwi ako doon sa tinitira namin. Ayun, kaibigan ko naman, nagtaka sa akin, bakit may mga dugo ako. Ngayon, sino bang pumalo sa'yo? Sabi ko doon sa kanto, hingian akong pang-inom. Wala akong maibigay, kaya pinalo ko. Sana balikan natin. Kaya hindi na ako sumama, sila na doon. Ilang buwan, yung anak ni taong yon, binabantay namin kung saan siya pumunta. Kasi may sakyan din yun. Inabang-abangan namin para makaganti naman kami.
Opo.
Patay namin, gumanti lang kami. Yung pagbalik ng, dahil ako hindi na sumama noon dahil dinala ko sa ospital. Eh, wala rin nangyari.
Opo.
Nung binalikan na yon dahil nga nagtakbuhan na yon. Yung mga ilang buwan na, yun, nakuha namin na sino ba sa baybay ba yung pinupunta nila. Kasi motor lang sa amin, sila nakakotse nung araw. Nakuha namin yun, kaya yan ang kaso kong ito, homicide.
Homicide.
Pero walang nakuhang pera, no. Bale, tatlo kami, mga kaibigan ko rin yun. Una, nagtago na kami. Hiwalay-hiwalay na kami. Oh, dati, magkasama kami, dalawa kami magkasama sa Sucat, Muntinlupa. Doon sa may istasyon ng release ng tren. Sabi ng tiyuhin ko, "Eh, hindi ka pwedeng pumirmis dito. Kailangan palipat-lipat kan lugar." Minsan sa Caloocan, Novaliches. Nung mahuli yung kasama ko, yung isa, hindi ko alam, yun, sinigaw na pala ako. Yung dalawa, nahuli na doon. Ako, mga dalawang linggo pa, nahuli ng CIDG. Pinahirapan ako. Dahil ayaw ko talaga aminin na hindi ko sila kasama, hindi ko sila kilala. Eh, tinuturo nila ako. Grabeng hirap ko nung araw. Tubigin, kurintihin. Kinukurinti ako. Nahirapan talaga ako. Sabi ko, hindi ko talaga sila aminin. Pero bandang huli, kahit hindi ko na makaya, yung tubig lang.
Opo.
Hindi ko na makaya. O sige, akyat naman ako doon sa taas, sa investigador. O sige, sabihin mo lang ang totoo. Sabi sa akin. Eh, hindi ko naman aminin yun. Balik naman ako doon sa baba. Grabe ang hirap no. Inabot ko nung araw na yun. Sabi ko, "Sir, aminin ko na talaga na kasama ko sila." Yung bandang huli, sabi sa akin ng pulis, "Dapat nung kuwan na yan, inamin mo na para hindi ka mahirapan. Kasama ka pala doon. Nahirapan mo pa kami." Hanggang sa pinasok kami sa jail. Sus, grabing hirap ang inabot namin. Kahit nung araw, malupit talaga nung araw, mga 1983, ganyan. Kapanahonan na yun. Grabe inabot, bugbog na naman kami, kami tatlo. Kasi nung araw, City Jail, nung araw, uso ang bugbugan. Grabe nung araw. Kasi kaunting tiis lang. Sa loob ng kulungan, may kalungkutan, may kasayahan din. Pero kung ang isipin mo lang talaga, yung palaging masaya ka. Kung ang may gawain doon, katulad sa Muntinlupa, may mga gawain mga kalangrakas, picture friend, parang hindi ka malungkot, gagawa ka noon. Sa tambo, mga tambo ba? Gagawa ka noon para hindi ka malungkot. Kung ilang box ang magawa mo, nung doon kami sa Muntinlupa. Yun ang gagawin mo, maglibang ka. Sa hirap ng buhay sa kulungan, iniisip mo lang, ang kulungan, hindi katulad sa laya. Nasa laya, pumarehas ka lang dito sa labas, na maghanap buhay ka, na parehas. Magaan din sa buhay mo. Pero kung yung gawain mo pa uli sa nakakulong ka, yun pa rin ang gawin mo, mas mahirap yun. Kontento na ako dito sa laya. Kahit naghihirap ako, basta yung buhay ko, okay na sa akin yun. Oo, parehas. Basta walang sakit, nakakuha rin ng parehas na trabaho. Lord, sana tulungan mo ako. Sana makalaya na ako. Makita ko ng mga kapatid ko, magulang ko, ano. Talagang totoo yun. Parang nung araw talaga, bago ako, parang binabangungot ako. Minsan, bigla akong tatayo. Akala ko, nagpapakita sa akin yung mga ganyan.
Yan, ano.
Kaya sabi ko, pag ako lumaya talaga, ayaw ko na talaga. Kahit anong mangyari. Laya na ako. Napagdusahan ko na na yung mga ginawa ko bang kasalanan. Naabutan ko doon si Boy Kamatis, Amadong Buwang, Peraltang Buwang, Boy Ginto, Boy Hiwa. Kasi kinukuha na ng media nung araw yon. Ayaw talaga magpakuha ng kwan. Kasaysayan niya.
Salaysay. Oo.
Ayaw talaga. Ayaw ko kung buhay pa ngayon kasi iniwan ko yun, matanda na yun. Nabuang ngayon doon, kaya kinukulong na lang yun. Bartolina, siraan na ng bayad. Kinukuha na ng media ng kasaysayan niya, binabayaran na magkano na yun, mga 3 milyon yata yun, binabayad noon. Ayaw talaga, ayaw magpakuha ng kwan, ng kasaysayan niya.
Ayaw. Kaya, grabe po, no?
Kasi diyan na tumanda siya sa kuwan na yun. Yung mga tira, dami ng tinira, hanggang sa binartolina lang siya. Nakakalakad-lakad pa siya. Nung nasira na siya ng loob niya, nakabartolina na siya, hindi na siya makalabas. Mahilig kasi sa kamatis yun. Kahit ilang kuwan ng kamatis, ulam niya, iyan lang ang ulam niya. Asin lang, kamatis. Wala nang kuwan, kahit tuyo, wala na, kamatis lang. Malupit na kuwan yun. Pag yun, kuwan, maglakad sa Muntinlupa yun, mga alalay, matindi yun. Matindi yun, si Boy Kamatis. Siya lang mag-isa, hindi nang kuha ng alalay yun. Grabe. Yan ang sumikat ang Sputnik dahil yan sa kay Boy Kamatis na yan. Yan ang nagpasikat ng Sputnik, 1983. Tinatanong na ng mayor dyan eh, mga bosyo. O sige, natira na Sputnik. Sino ba ang gustong bumawi? Itaas ang kamay. O, doon sa harapan ng PX, may mga paninda doon, ang dami.
Ano?
Sari-sari ng mga paninda doon, sa loob ng Muntinlupa. Doon, nakita ko talaga, oh, katabi ko. Sus, nagulat ako. Bulagta na doon sa tatlo. Sabi sa akin ng mayor, yan, huwag kayong palakad-lakad ngayon dahil ngayon, uso ang bawian ngayon.
Sinaksak. Tirador talaga. Ang bumira nun, tirador. Bagsak ng isa, banatan mo siya. Ini nga, talagang bilis talaga.
Si Amadong Buang, ano bang ano niyan?
Sputnik na yan. Mayor din mayor siya. Tirador din yan. Manoy, Salve. Naabutan ko sila. Doon ko na sila naabutan sa 2D1. Payo ko lang sa mga kabataan ngayon. Katulad sa akin na sila nasa malawak na lipunan. Sana pumarehas sila. Huwag silang pagawa-gawa ng hindi maganda. Dahil siyempre, ang hirap sa kulungan. Kaya pumarehas lang. Yan ang pinakamaganda ngayon. Dahil pag nakakulong ka, ang hirap. Doon mo maisip, ganito pala, magulang ko, hindi ako dinadalaw, kapatid ko.
Opo.
Kaya mahirap, mas maganda yung nasa laya. Kaya yan lang ang masabi ko sa mga kabataan.
Tanda niyo pa kung sino yung mga nagtattoo dyan? Ano po bang mga meaning ng tattoo niyo? Sige, Mok. Ito. Ito tayo, sino yan? Ayan, Mina.
Si Mina ito. Yung nakuha ko doon, yung dumadalaw sa akin sa kaibigan ko lang.
Okay, tay. Sino tayo nagtattoo niyo, nagtatak sa inyo niyan?
Sila Tutoy Sanchez.
Totoy Sanchez.
Oo.
Tapos ito, tay. Yan.
Yan, ganun din yan. Lahat siya ang tumato niyan.
Okay.
Sila Rose.
Tay, anong kwento niyang Rose na yan? Ah, Rose. Oh.
Mga kaibigan ko lang dyan sa loob ng sa City Jail.
Ah, kaibigan. Opo. Tapos tay, ito yung babae ba yan sa gilid niyo?
Si Yule, si Yule.
Yoli.
Yan, mga kaibigan ko yan.
Opo. Ah, bali yung mga kaibigan nyo, pinatato nyo sa katawan nyo, tay.
Oo. Para hindi ko sila makalimutan. Sabi ko pag lumaya ko, hindi ko sila makalimutan.
Opo. Tapos tay, nasaan na po tayo ngayon yung nagtato sa inyo yan? May balita pa ba kayo?
Nasa ko yun, nasa BB Karuhatan.
Ha?
BB Karuhatan.
Ah, buhay pa din po.
Oo, buhay pa siya.
Okay. Bali yung mga meaning ng tattoo ni tatay ay simbolo ng pagkakaibigan o yung mga kaibigan niya sa loob.
Oo.
Pinatatak po yan ni tatay para yun nga sa
Yung paglaya ko, hindi ko sila makalimutan.
Ayun, opo.
Parang alaala ba?
Opo. At yun lang tayo. At maraming salamat tayo sa ano pag-interview.
Oo. Sige, maraming salamat.